Welcome po muli sa aking channel, mga mahal kong kababayan, saan man panig kayo ng mundo. Ito po muli ang inyong tagapagsalita at isa sa mga bumabanat sa mga government official na walang ginawa kundi magnakaw sa ating kaban ng bayan. Kasi po ang pag-uusapan po natin ay itong lumalalang hinahanda nilang impeachment kay VP Sara. Naka-ready na raw po. Yan po ang sabi ng isang grupo. Kung di ako nagkakamali, Makabayan, Bayan Muna. Inihahanda na nila ang ginagawang kaso para ma-impeach si VP Sara. Ito namang mga sa Congress, yung ginawang hearing doon sa matandang Gloria Mercado ay isa rin sa ground na pinagpaplanuhan nila, ginagawa nilang ano, tinitwist nila ang ano, istorya para maging masama, maging karapat-dapat na ground para ma-impeach si Sara. Yan po ang ating mga pag-uusapan at meron man sa bandang huli na lang po. Pero bago po yan, kung pwede lang po sana, subscribe lang kayo sa aking channel at click lang ang notification bell para sa mga susunod ko pang video at ma-notify kayo. Paki-like and share na lang po. Ito po, pag-usapan na natin. Kasi nga, itong mga hinayupak na congressman na to na wala namang ginawa talaga, kundi mambastos na lang ng ating, mambastos lang sa ating demokrasya. Grabe na ang panggigipit ng ginagawa ng mga hayupak na congressman na to. Kaya minsan nainis na akong manood ng ano eh, ng mga hearing-hearing eh. Dahil pinipilit nilang maging masama ang gusto nilang kalabanin. Kaya ito, pagdating sa impeachment, meron diyang hearing on justice, di ba? Tinanggal po nila dyan si Congressman Marcoleta para hindi makakontra, hindi makaano. Kanyang ginagawa ng mga hayupak na congressman na to. Talagang pinaplano nilang maganda, maging planchado, malinis at walang kukontra. Kaya tayo naman ang magbabantay sa gagawin nilang kagaguhan. At kapag nangyari naman yan, Ito ang dapat na ipagsigawan natin sa mga hayop na to. Dapat na mamatay na kayo ng maaga. Nang wala ng salot sa Pilipinas, maging maayos naman ang takbo ng ating gobyerno. Sa ngayon talaga, wala. Talagang matindi ang ginagawa nitong si Bangag na Pangulo. Talagang binabaon lahat ng kanilang kalaban para hindi na makaahon. Tulad na lang ngayon, no? Di ba magbobotohan? Magpa-file na ng candidacy next week yata eh. Nakita nyo naman siguro yung ano nila, line-up nila. Ha? Meron lang tayo isang mga titirahing mga kandidato dyan na ano eh, wala ang kwenta, mga sinungaling. Number 1 na yan si Pacquiao. Sayang, idol pa naman kita Pacquiao, pero numero 1 ka palang sinungaling, hayop ka. Siyempre, hindi man ako lalaban sa'yo, magaling ka, boksingero ka eh. Pero pinakagago ka. Isa sa pinakagago kang ano dyan. Nung lumalaban ka pa lang na presidential election noong 2022, galit na galit ka sa mga Marcoses. Pag nanalo ka, pakukulong mo lahat ng Marcos. Ngayon, nasaan ka? Nasa linya ka nila? Kung di ka ba naman pala sinungaling, eh gago ka pala eh. Wala ka rin palang kwenta. Kaya tandaan niyo po, ang mga walang prinsipyo, walang dignidad na kandidato sa pagkasenador. Una na yan. Pangalawa, itong sila, ano, itong si Bong Revilla. Mukha lang naman ang may laban dito eh. Pero yung ano nito, yung gawain nito, walang kwenta, wala namang ginawa sa Kongreso yan eh. Puro pakit lang naman ang ginagawa niya, wala namang ginawa yan, wala namang utak yan. Tsaka ano yan, galing yan sa ano, na-convict na rin yan eh. Kaya kawatan din yan, numero unong kawatan. Wala namang ginawa yan, kundi ano lang eh. Kaya lang naman lalaban yung mga yan para hindi mawala ang pangalan nila sa lipunan. Yan lang naman ang hanap nila. Ikaw, Pacquiao, mayaman ka na eh. Eh bakit lalaban ka pa? Kasi nabubura na yung pangalan mo sa lipunan. Hindi ka na pwedeng lumaban ng boxing, matanda ka na eh. Baka isang round ka lang, wala ka na. Hindi ka na uubra. Sa pinakamababang ranggong makakalaban mo, hindi ka na uubra siguro. Ito pang mga iba pang ano, yan, sila Tolentino na baliktarin. Tsaka yung secretary, naku, wag po kayong maniwala dyan, yung commercial niya ng si Abalos yan, si Abalos yan. Hindi po totoo yan. Bastos po rin ano na yan, na tao yan. Kaya tandaan nyo, huwag natin mga iboboto.
Yung si Lacson na baliktarin din. Kung saan malakas ang agos, nandun. Tito Sotto, mga sinungaling, mga anti-Marcos dati yan eh. Pero ngayon, kita mo, alam niyo naman kasi po, kapag ang namumuno, nasa kanilang makinarya, nasa kanilang pera, doon mapupuntahan yan. Kaya halatang halata na ang galawan ng mga tao na to eh. Hindi lalaban talaga ng parehas to. Gusto nila yung may malaki silang hahawak sa kanila. Kasi unang-una, hindi na sila masyadong gagastos. Hahawakan lahat ng bangag na pangulo yan. Dahil pag yan ang nanalo lahat ng mga yan, meron silang nilulutong ano dyan sa tingin ko, na para mapanatili ang kapangyarihan nitong bangag na administrasyon na to. Ganyan po ang pakay nila. Tandaan po natin. Huwag na po tayo magpapabudol sa susunod na eleksyon. Iboto natin ang taong alam nating matino, na walang bahid na pagnanakaw, hindi korap, tsaka may dignidad at prinsipyo. Hindi itong mga dating ano na to, na wala namang iba, mga grandstanding lang itong ibang ano rito eh. Si Erwin Tulfo ba? Ano, wala po yan. Ako. Lagi nangunguna sa survey pero maniwala po kayo sa akin. Wala pong magagawa yan. Tandaan po nyo. Puro bigay ayuda lang ang gagawin yan. Pero sa batas o ano, sa mga ibang mahalagang bagay na batas o ano, wala pong alam yan, mga yan. Puro pasikat lang ang gagawin ng mga to. Tandaan po nyo yan. Puro pagnanakaw. Puro posisyon. Kailangan wag silang mawala. Kaya mga kababayan ko, sa darating na eleksyon, tandaan po natin, basahin po natin ang pagmumukha ng mga taong binabanggit ng administrasyon na to, kung sino yung mga naka-line up dyan. Kasama na po yung kapatid ng ano. Wala na rin po akong tiwala. Dati may tiwala ako dyan eh. Kaya, sandali lang po. Sige po, magpapaalam po muna ako kasi meron lang akong gagawin ano, no, may tawag ako. Kaya babalik na lang po ako kung sakasakali. Maraming salamat po. Mag-ingat po tayo lahat.